Sa video na ito ibabahagi ko sa inyo kung paano nakakatulong ang okra water upang kontrolin ang ating blood sugar level. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang okra, na tinatawag ding ladyfingers, ay isang berdeng namumulaklak na halaman na katutubong sa maraming tropikal na bansa, tulad ng Pilipinas. Ang immature okra pods ay isang sikat na gulay na may malabo na panlabas na texture at nakakain na mga buto; mayroon din silang malagkit na katas na ginagamit ng marami sa pagpapalapot ng mga sarsa. Ano ang kawili-wili sa okra ay maraming tao ang naniniwala na ito ay isang superfood para sa mga may o nasa panganib na magkaroon ng diabetes. Sa katunayan, ang ilang mga tao ay umiinom ng tubig ng okra, iniisip na nakakatulong ito sa pagkontrol ng kanilang mga antas ng asukal sa dugo. Sa nakikitang karaniwan at abot kayang gulay ang okra dito sa Pilipinas, talagang magandang balita kung makakatulong ito sa mga tao na makontrol ang kanilang blood sugar level. Ang mga anecdotal na ulat ay maaaring hindi napatunayan sa siyensya, ngunit maraming tao ang nagpapatotoo na nakakaranas sila ng mas mababang antas ng asukal sa dugo pagkatapos uminom ng tubig ng okra sa umaga. Naghahanda sila ng tubig ng okra sa pamamagitan ng paghiwa-hiwalay ng mga okra pod at ibabad sa tubig magdamag. Alam mo ba na ang okra pod ay naglalaman ng mga sustansya na maaaring makatulong sa pamamahala ng diabetes? Ang okra ay may superior insoluble fiber na maaaring makatulong sa pagbagal ng rate ng pagsipsip ng asukal sa bituka. Ito naman ay nakakatulong sa pagpapatatag ng mga antas ng glucose. Ang isa pang ulat ay nagpahiwatig na ang pagtaas ng paggamit ng fiber ng pan-diet ay nauugnay sa mas mahusay na kontrol ng glycemic. Gayun din, ang okra ay lumilitaw na naglalaman ng mga katangian ng antioxidant at anti-stress. Ito ay mahalaga dahil ang matagal o talamak na stress ay maaaring magresulta sa pagtaas ng asukal sa dugo. Higit pa rito, ang pagtiyak na ang pasyente ay may mahusay na kalusugang pangkaisipan ay isang kailangang-kailangan na bahagi ng pamamahala ng diabetes. Sa wakas, maraming pag-aaral ang nagpakita na ang okra ay may mga katangian na nagpapababa ng asukal o anti-diabetic. Halimbawa, ang isang pagsusuri ng iba't ibang mga pag-aaral ng rodent ay nagpasya na mayroong katibayan na tumuturo sa mga anti-diabetic na katangian ng okra. Hinikayat pa ng pagsusuri ang mga karagdagang pag-aaral na tugunan ang isang pagbabalangkas ng potensyal na nutraceutical na ito bilang alternatibong paggamot sa pamamahala ng diabetes.
Ang tubig ng okra at okra ay maaari ring makatulong sa iba pang mga isyu sa kalusugan, tulad ng mga alalahanin sa pagtunaw at mataas na cholesterol. Sinasabi ng mga ulat na ang okra ay nagtataguyod din ng malusog na balat at dugo. Nakakatulong din ito sa pagkakaroon ng malusog na pagbubuntis. Paano idagdag ang okra sa iyong diet? Siyempre, ang pinakapraktikal na paraan upang magdagdag ng okra sa iyong diet ay ang ubusin ang mga pods. Maaari mo itong kainin ng sariwa, tuyo, pinirito, ginisa, adobo, o inihaw. Idagdag ang gulay sa iyong mga salad, nilaga, o iba pang pinggan. Kung interesado ka sa tubig ng okra, narito ang mga tagubilin sa paghahanda. Una, pumili ng mga okra pod na matatag na hawakan. Hugasan ang mga ito ng tubig. Pangalawa, hiwain ng manipis ang mga pods. Pangatlo, ilagay ang mga hiwa ng okra sa tubig at iwanan ng magdamag hanggang dalawampu't apat na oras. Pang-apat, kapag handa ka ng inumin ito, karaniwan ay sa umaga, pisilin ang natitirang katas ng mga pod sa tubig ng okra. Bagamat sa pangkalahatan ay ligtas para sa mga tao na kumain ng okra o uminom ng tubig ng okra, pakitandaan na ang labis na pagkonsumo ay maaaring humantong sa ilang mga side effect. Halimbawa, dahil ang okra ay may katamtamang oxalate na nilalaman, ang sobrang pagkain ay maaaring magpataas ng iyong panganib na magkaroon ng mga bato sa kidney. Ang okra ay mayroon ding bitamina K, na maaaring makagambala sa mga gamot na nagpapababa ng dugo, tulad ng warfarin. Kaya naman, kung gusto mong gumamit ng tubig ng okra at okra para sa iyong diabetes, ang pinakamagandang gawin ay kumonsulta muna sa iyong doktor.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.